Gandang tanghali, Ka Lemon. Ayan, bisitahin natin yung ating munting backyard, Ka Lemon. Kasi mainit. Ayan, Ka Lemon yung ating mga manokski. Kahit mainit, Ka Lemon, uh, laging basa dito. Kasi dito lumalabas yung, yung pinaglabahan ng washing machine. Kaya laging basa. Kaya yung mga manok natin, ayan, papahinga sila sa ilalim para malamig. Ayan, mga Ka Lemon. Kaya mga manok natin malayo sa sakit. Bihira yung may sipon, Ka Lemon. Ito yung mga pan natin, Ka Lemon. Pirama natin. Ayan, diyan lang sila, nakakulong. Tapos ito yung pinambibreed ko, Ka Lemon. Experiment tayo ng ayan, Cornish ito, Ka Lemon. Mag-experiment tayo. Siya yung ginawa kong breeder ngayon. Tapos na tayo sa Black Australorp. Subukan naman natin sa ating Cornish. Yan. Yung ating Cornish na manok. Pansa bulky, malaki yung katawan niya. Tapos dito naman may pintuan, Ka Lemon. Dito yung ating mga gansa. Yan. Tulad niyan, may naglalaba dyan sa likod. Basta dito, kaya yung mga kan natin, hindi masyadong mainit. Yan, Ka Lemon. No? Yan, Ka Lemon, may bisita tayong kan Ka Lemon, no? Kalapate. Yan. Ito, Ka Lemon, yung ating mga kulungan. Apat yan na butas. Puno lahat ng manok yan, Ka Lemon. Tignan natin, Ka Lemon, yung mga manok natin dito sa kulungan. Yan, o, Ka Lemon. Ito yung mga manok natin, Ka Lemon, sisiw. Pang ilang batch na to. Uh, halo-halo na to, Ka Lemon. Yan. Mga crossbreed na lahat yan, Ka Lemon. Pero mayroon din pure dyan, pure na Black Australorp, Ka Lemon yan. Madali lang naman i-identify kung ano yung crossbreed saka uh, yung puro. Kasi nga, nakikita sa itsura. Ka Lemon, ilan sila? two, four, six, eight, ten. twelve siya. Ka Lemon. Mga ako na to, two weeks, Ka Lemon. Higit two weeks to.
Ito yung ating unang pintuan. Yan. Mga kon lang, uh, D I Y lang tong kulungan na to. Kung ano yung mga nakita ko lang dyan na rita, ritaso, yung mga pang scrap, ginawa ko siya. Ito yung dalawa kong manok, Cajun Lemon, naka-isolate tong dalawang to. Yan. Isang Black Australorp, saka Cornish. Uh, may lagnat, saka may sipon, kaya na-isolate ko sila, Cajun Lemon. Ito yung ating ano, Cornish. May lagnat. Pero ginamot ko na yan, Cajun Lemon, ng kan, Primoxil. Ito naman, Cajun Lemon, no? Mga ano to, magto two months mark ng mga to, Cajun Lemon, no? Ito yung mga Black Australorp to, Cajun Lemon. Pero may nakahalo dyan na dalawang native na pinapisa sa incubator. Yan, saka may pan din dyan, ano, paruwakan na isa. Pero yan, yung black na yan, si Manny yan, Cajun Lemon. Ayam si Manny na manok. Babae siya. Ito to. Nakahalo siya dyan. Binili ko lang dyan, yan, Cajun Lemon, kasi wala pa akong si Manny na, na malaki, na nangingitlog. Kaya sisiw muna binili ko. Ito naman yung ating mga manok na to. Two months higit na to, Cajun Lemon. Ayan. Masisigla sila, Cajun Lemon. Ito talaga yung andito yung mga kan, mga experiment kong crossbreed, Cajun Lemon. Ayan. Dami nila. Ito natin yung kan nila, inuman. Ito, Cajun Lemon, oh. Crossbreed yan, Cajun Lemon. Ayan. Chinese Silky, saka Black Australorp. Cajun Lemon. At mayroon din tayo dito, Cajun Lemon, yan. Binuksan ko na yung pintuan ng mga manok ko dito para gumala sila. Kaso ayaw lumabas. Nandyan lang sila, oh. Ayan, mga two months higit na rin to, Cajun Lemon. Yung iba dyan, three months. Uh, naghalo-halo na. Gawa ng dumami yung ating mga manok. Yan. Yan yung Black Australorp. Crossbreed sa Silky. Chinese Silky. Yung puti, Black Australorp yan, Cajun Lemon. Naka-crossbreed naman yan sa Sussex. Ito, paruwakan to, Cajun Lemon. Dalawa to, yung pintuan. Ayan, Cajun Lemon. Dito yung sa kabila naman, yan. Mga, yan nga, Sussex, crossbreed sa Australorp. Saka yung iba dyan, paruwakan, Cajun Lemon. Mga inuman nila para malinis.
Dito naman Cajun Lemon, ayan oh. Mga kan, may tatlo akong bantam Serama dyan. Ayan. Saka may isang Cornish. Tapos yung iba, Black Australorp, Cajun Lemon. Ayan, natumba yung tubigan nila. Wala na. Lagyan natin Cajun Lemon. Ayan, nilagyan ko ng tubig Cajun Lemon. Dito, meron tayong apat dito Cajun Lemon na galing sa incubator. Ayan. Isang Black Australorp na pan sa Sussex, crossbreed, saka yung ayun, dalawang Silky yan, Chinese Silky na pure. Yung nasa dulo, kanyan, Cornish. Na, na kan, crossbreed ko yan sa Cornish Black Australorp. Malaking sisiw siya, Cajun Lemon. Tapos yan yung mga alaga natin, Cajun Lemon na gansa. Ayan. May anak siyang kan, siyam. Yan, medyo maliit kasi yung area ko, kaya kinulong ko lang Cajun Lemon. Tapos mayroon din tayo dito, Cajun Lemon. Yan. Mga bibi. Yan. fifteen piraso yan, Cajun Lemon. Ang mga black pero parawakan to, Cajun Lemon na twenty-one pieces. Ayan, nasa ganyan na sila kalaki. Yan, malalaki na sila. three months na yan. Higit, Cajun Lemon, no? Malulusog sila, Cajun Lemon, kasi matakaw sila. Yan, may white parawakan tayo to, Cajun Lemon, no? Iika-ika, di ko alam kung ano nangyari. Yan, Cajun Lemon, ang ating bibi. Yan. trese yan. Mayroon din tayong rabbit dito. Kulang tayo sa kulungan, kaya sama-sama muna sila. four months na yan. Yan, yung kan natin, mga manok, nakakulong. Ito yung ating mga parawakan, Cajun Lemon. Yung isa, naglilimlim. Ito yung nag-iisang Rhode Island Red natin. Yan, may itlog na yung kan natin, oh. Isang Cornish. Tapos may naglilimlim din tayo doon, Cajun Lemon. Ito yung isa kong manok na malaki. Parawakan to. No? Pure parawakan yan, Cajun Lemon. Yan, Cajun Lemon. Dito sila natambay, oh, kasi malamig.
Yan, Cajun Lemon, oh, tambay sila. Pati yung isa kong manok na pinakamalaki. Yan, yung P B Lines. Malaking manok yan, Cajun Lemon. Yan pa lang yan, ah, five months. Magpa five months pa lang. Yung mga breed ko ng parwakan, no. May white parwakan ako. Tsaka puro black. Yan yung inanin kong ng black Australorp. Yan, Cajun Lemon. Yung update natin sa ating mga manukan.